So ayun nga guys, no, uh, nung nakaraang video nagpakabit naman tayo ng AutoSafe R F I D. Ngayon uh, magpapakabit kami ni sir ng uh, Easytrip naman para at least para pwede siyang dumaan sa mga Calax. Yan. Meron na kaming AutoSafe. Ngayon magpapakabit kami ng um, Easytrip R F I D. Try natin dito sir. Iba sa main truck. Para at least hindi na hassle, no, pagdadaan kayo sa mga expressway, kailangan nyo rin magpakabit para at least kahit papaano eh mabilis na lang, no, na dadaan kayo dito. Kasi nga pag sa cash, haba ng pila, oh. Pag cash, di ba? Pero pag mayroon kayong R F I D, eh mabilis lang. Ay, hinto mo na lang dyan sir, tapos tanongin mo sa loob. Dito kami ngayon sa Calax. Dito sa Calax sa may Cavite Laguna Expressway, eh meron kabitan din ng, i-park mo na yan sir, ng R F I D. Kailangan na kailangan nyo to para at least mabilis yung pagdaan nyo sa mga toll. Kasi pag yung cash ngayon, medyo mahaba na ang pila. Kasi papunta lang, uh, parada lang kayo dito sa mga kabitan ng R F I D, then baba na kayo. Napaka, wala naman bayad yung mga pagpapakabit ng R F I D. Sige sir, punta mo na, tapos balitaan mo ko. Okay. Yan, papakabit kami ni sir ng Easytrip. Bagong-bago pa kotse niya. Yan. Kayo guys, ah, kailangan nyo rin talaga magpakabit ng mga ganito. Syempre, unang-una, nagiging modern na rin yung country natin, no? Kaya at least kahit papaano, ah, magpakabit kayo para at least nakasabay kayo sa mga, sa panahon, no? Kasi pag wala kayong R F I D sa ngayon, eh, talaga napakatagal. Pipila kayo ng mahaba. Kadalasan kasi sa mga R F I D, tuloy-tuloy na lang po yung takbo, eh, no? Kaya need nyo talaga siya na pakabitan. <clears throat> Kanina nagpakabit kami ni sir ng AutoSafe R F I D yan. Kahit papaano, eh, pwede na kami dumaan sa S L E X, sa T P L E X, sa North, dito sa, pag kasi yung ang pinagkaiba kasi niya, sa pag sa mga N L E X yan, kwan yan eh, uh, Easytrip. Uh, easy, Easytrip yan, yung, ewan ko yung S C T X kung Easytrip o uh, AutoSafe yun, no? Pero dito sa Calax kasi, sa Kabu, ka, Lagu, uh, ka, Cavite Laguna Expressway, eh, talagang kwan po dito yung tinatawag na Easytrip, magkakaiba-iba siya. Kaya hanggat maaari, para din na po kayo malito, eh, ipakabit nyo na yung dalawa na yun para at least kahit sa kayo dumaan, eh, sure na yun na may scan o makapasok po kayo sa mga R F I D natin, no? Yan, hintayin natin sir kung ano. Pero sa kadalasan naman sa mga uh, nagpapakabit ng R F I D, ang hinihingi lang naman po yung kan eh, mga name nyo, pangalan, number, contact number, conduction sticker o yung plate number nyo, no? Yan, kailangan na kailangan yan. Ayos na.
Po.
<laughs> Hello ma'am. Ayos na. Puro dash, puro sa ako na yun, no?
Okay lang po ba dito? Kasi may dash pa.
Uh, dito po, pwede, pwede ba sila tabi dito?
Pwede na.
Sige, tabi na lang sila para view kasi ng kwan yung driver po eh. Driver side. Di ba yung iba nilalagay sa kwan? Sa mga headlight, no?
Oo, kaso wala kaming headlight ngayon, sir.
Ah, magkaiba sila yung headlight tsaka yan.
Ah, ah, pahaba naman yung isa.
Ayun. <laughs> Ayun si ma'am. Video ko, binibidyo ko yung mga kwan. AutoSafe.
Style ko na po ah.
Ah, ba.
Ayos. Free naman yan, ma'am, no? Alam bayad?
Yes po, two hundred lang siya, pero initial load na.
Sa, sa load, no? Ah, sa load, load na mapupunta, no?
Ah, thank you.
Ayos. Thank you, ma'am.
Ay na po.
Ayun, mabilis lang. Ayos. Kumpleto na si sir. <laughs> Meron na siyang auto sweep, tsaka meron na siyang Easytrip kahit saan siya magpunta. Paikot-ikot sa Pilipinas, <laughs> kaya, kaya niya dumaan, pwede hindi niya siya kakabahan kung ano yung card niya. Easytrip ba to? R F I D, di ba? Easytrip, auto sweep, ano ba yan? At least kahit dalawa, pag meron ka ng dalawa, eh kahit saan ka dumaan. Ayos, mabilisan lang. Ilang minuto, sir? Mga five minutes lang, no?
Mm, five, oh, five minutes fill out.
five minutes lang, napakabilis lang. Fill up niya lang. Tapos yung yun nga, plate number lang, tsaka conduction sticker. Okay. Thank you guys, ingat po.